Ano ga? Kala ko ga magbubukas tayo ng parcel.
Oo nga ho. Eh, pausap-usap naman ho ako. Eh, di na naririnig nila.
Wala naman, kaya naman batugan mo ga. Ikaw na. Ay, nadala ko na nga din ang ring light.
Ring light yo yan.
Ay, ring light. <laughs> Di, ay, di yan, oh.
Okay tayo. Hindi kayo nagdala niyan ako.
Di kay, yung ga, ang ring light, oh.
Ako ang nagdala din nito.
Ala, kainaman ka na.
Ari lang ho, inay. Oh, ari lang ho. Oh. Inay, oh.
Ala, nadala ko na nga din ang tripod. Akala ko naman eh.
Ari ho, oh.
Ayan, oh. Ang ganda ng aming sofa.
Mabigat ho yun, mabigat.
Sofa.
Alam ko na, iliban niyo na lang ho din sa amin sa pa.
Ala, mabigat aray. Baka hindi mo alam. Ano ga ito?
Hindi ko nga rin ho alam eh.
Eh, parang nakalog. Ari yata'y laruan ay.
Ah, talaga, laruan.
Huwag at mabigat ay.
Baka ari ang in-order ko.
Ha?
Yung luggage.
Hindi ga ako?
Ako nag-order ko na rin.
Ikaw ga? Hindi na eh. Hihilahin ko na.
Hindi, hilahin. Ari ang gunting.
Ha? Ah. Eh, hindi ka natin ilalagay diyan sa tripod.
May may lalagay pa, ikaw na naman nagbibideo, hindi ka naman kasali.
Wala na ba, gusto ko rin mong makisaliday lang.
Huwag ka na sumali. Lagi lang gusto, lagi lang sasali.
Dali, ano kaya? Ako'y excited na makita eh.
Excited na excited.
Oo, oh, oh.
Hulaan niyo kung ano ito. Huwag na hulaan.
Wow!
Wala pa nga ho, inay. Wow ka agad yan.
<laughs> Ano kaya yan?
Ah, ah, kakaiba yun. Ano nga kaya ito?
Baka, parang ako ya,
In-order ako si Daisy ng ano eh, ng lami-lamisahan.
ano, talaga. Eh, si baka yan!
Baka aray yun. Ay, baka nga. In-order ko si Daisy.
Eh, di mo binubuksan?
Ay, hindi. Titingnan ko muna eh. Kung ari na nga. Bago ko ibigay, dapat titingnan muna natin kung ano. Hindi pa naman sigurado kung ari nga yun.
Sige. Mamaya ko na isusundo ang ano. Parang yan nga, nakalog nga.
How?
Parang nakalog. Baka nga, yan na nga.
Hindi yun. Hindi magkakalog ano.
Sige, mamaya ko na ibibidyo pagka ano. Eh, syempre, yung mga paa-paa.
Taray, mga papa.
Mm-mm.
Order ko lang ho talaga.
Gayong kabilis, minsan ang mga ano, mga seller.
Ay, ewan ko lang.
Oo.
Titingnan ko rin yan.
Eh, huwag mo nang bubuksan lahat.
Ah, bakit hindi bubuksan? Ititingnan ko nga ho.
Ah, bago may may kalat di yan.
Ala, hindi. Titingnan ko.
Silipin mo na lang.
Oo, maaari kang sisilipin. Di ako yung napatakap lamang.
Kuy, makakain.
Yun, para lagi gusto mo lagi makakain.
Oo.
Speaking of makakain, nasan yung dried mangoes mo?
Kala ko talaga ano.
Nasaan yung dried, dried mangoes?
Nakain na, pinamigay ko.
Naku po, hindi mo na nakatikim.
Kala, wag na, wag ka na.
Kadamutan ho ninyo, inay.
Saka ka na. Eh, alangan, yung mga naghingi sa akin.
Kailam, kailangan ang naka,
Namigay din ako sa battle. May binigyan akong isa sa Batelec.
kailangan ang nakatikim. Ako hindi.
Shout out sa mga taga-Batelec dyan na mababait.
Kailan niyo yung pinamigay?
<laughs> Lahat na may mababait.
Be, ako hindi ko na na...
Ano ka, hindi ka na nagkaigi diyan.
Hindi baka iti package.
Alas, sino naman magpapadala sa ata? Diyos ko po.
O malay mo, o taga ibang bansa. O.
Nako, malabo.
Ring inay, ayo.
Ay, wag na diyan.
Ay, siya magkaano ay.
Yare.
Oo, oh, itigay kayo din.
Eh, si Ere, ang bukas niyan.
Nawari naman ho kayo, inay.
Hmm.
Nako, inip ang manonood dito. Kami kay.
Hayaan nyo na kay Mainay. Pa sadyang ganggarin naman, di naman sadya ang pagbubuksan man eh, hindi rin biro eh. Aba.
Ala, eh, ako ang patirahin mo diyan.
Ala ako, gusto niyo lagi, lagi, lagi mauna sa aking mga parcel.
Pag di, eh, bukang kang. Ako na. Yeah.
Wala kayo, porsyento.
Ano, anong mapuporsinto ko diyan?
Inay!
Ay, hilahin ko na lang.
Hila! Oh, hila!
Kuko. Yan may lamisa. Maniwala ka.
Pag hindi ho,
Ay, hindi. Kung hindi eh.
pustahan!
Magkano?
Limang libo!
Ano, sugal iyan. Ako nga. Diyos ko, bago ka maka-impang.
Are, are, are. Ay, sa purol naman ng ano eh.
Ayan.
Ay, ha. Ang bagal din ang ina.
Paano kang lamisang ito?
Ha?
Paano man aray gaga?
Hindi naman nata nga rin lamesa eh. May lamesa gana. Ano ito?
Alay, hindi yan atin! Bukas ka ng bukas!
Ay, kanino yan?
Saka pinaman yata yan!
Asa ka pinaman ka?
Kainaman ka na. Kainaman ako po. Madadali tayo niyan. Ano ba pangalan?
Ay, bangko!
Mm-hmm. Para kang Eksperyana. Tingnan mo. Oh. Ay mga basaw.
Isa ka pinaman nga yan. Ay, hindi naman na- na-order ka guys sa kapinaman.
Ay baka. Ay baka akin.
Ano ba talaga ho?
Ay tingnan mo. Nasaan ang pangalan?
Nadidiyan ka.
Naalis ninyo ang pangalan.
Ba, hindi ko inalis ang pangalan. Wala namang pangalan eh.
Ah, tingnan. Kailangan basta na lang dumating dito ng walang pangalan. Ay, iyo nga ay. <laughs> Mag magmamaang-maangang ka ba? Ah!
Oo nga pala.
Naku po, aray si Hitaryo ng aray.
Mga luggage, luggage. Yan, are pala mga in-order ko, inay.
Yay, ang luggage.
Ay, akala ko may luggage. Eh, paanhin nga ako ninyo.
Mga sasabihin ni luggage.
Hindi kayo pag sa box na ganyan eh. Minsan ay lag luggage.
Luggage, lamesa. Sa kadamihan ng ino-order mo, hindi mo na matandaan.
Yung pala yung mga garne. Ay, ang dami-dami ko na ho talagang in-order sa TikTok. Pero ay, no, talaga naman nakakabudol talaga din sa TikTok.
Ay, doon ay maraming lang ano.
Nalilito na ako kung ano mga parcel ang dumadating sa akin. Hanggang pahulaan kada may dumadating.
Teka, teka, teka.
Nyo guys, ito ay microwavable. Ito oh, nakalagay oh. Microwave safe containers. Oh.
May ma- yan, yan ay gamit na gamit sa atin yan.
Mga containers.
Gawa sa ref. Ano?
Mm.
Ay, aba, wow!
Oh, merong
May ibang kulay.
kung may puti, ayan, kung ayaw ng puti, guys, kung naghahanap kayo ng garne, ito nakalagay na dito, oh, five pieces per pack. Ayan.
O, tama-tama yan, Periana. Gawa ng pag tayo'y naalis din eh.
Pag may mga okasyon,
Diga, lalagyan natin ang ating mga pagkain.
galing ko, no? Galing ko talagang bumili.
Tapos, din eh sa atin, naku po, ang ref.
Tama-tama. Mm.
Siyan siya na pag naiiwanan.
Oh, oo nga, tama.
Hindi ka, kung hindi nila tinatakluban yung mga... In, in,
Mga pagka, pagkain minsan. At saka nalilipo lang minsan ng mga takip dito.
ay, oo nga eh.
Oh, eh ito, tinan ninyo.
Nangangat-ngat ng aso.
Oh, ito, five pieces na agad.
Ay, nakakatuwa naman.
Nakakatuwa. Per pack.
Ano, ang laki nito. Ay, tama-tama rin.
Ayan, kaya huwag niyo agad pagbaro.
Aba naman. <laughs> <laughs> Talaga ipagbarugan.
Oh. Ay, ay.
Eh, ari ano, tama-tama. Kailangan din ng cafe naman ito, Queenay.
Oh. Pag mga may pa-order tayo, diba?
Diga. Oo, tama-tama yan.
Alam niyo, ang galing ko talagang bumili.
Ang galing, mahalikan talaga kita.
Ay, nako, ang galing ko talaga.
Pakis, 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 pakis.
Ang galing ko talagang bumili.
Mm, parang amoy langis ka na.
Ano?
<laughs> Joke.
Yan.
Alam ko naman bagong ligo ka.
Alam ninyo, inay, kayo eh, ano.
Parang amoy ano ka, yogurt. Yung milk yogurt soap.
Ayan, oh, ito pa.
Oh, may gayaan pa rin.
Mm, diga?
Microwavable din yan. No?
Oh, nakalagay din eh, for packaging solutions.
Tama-tama.
Oh, five pieces din to.
Oo nga, ayan oh. Nakasulat, microwavable container.
Yes, the microwave.
Yes. Ang galing.
Freezer safe, food grade, and reusable and recyclable. Nakalagay din eh.
Ang galing mo, Queenay. Very good ka talaga.
Ang galing ko talaga. Pwede na ako magnegosyo.
Ay, pwede, oo.
At syempre din eh, lagi sa amin parag, paragi. Palaging nagkakaroon ng bisita. O alam nyo na, meron kaming ipapagamit na, ano, food.
Oo. Minsan kasi ang ibang bisita gusto disposable.
Yes, hindi ito ngayon, diga.
Ang dami.
O kung naghahanap naman kayo ng garne.
Wow, eto pa oh.
Ano ganyan? Oh. Ang dami ko pala talaga in-order na garne.
Ang dami.
Kasi nga, yung garne, gamitin-gamitin nga talaga. Pero yun yung naisip ko sa cafe naman.
Magkano yan?
Magkano? Hindi ko tanda kung magkano ito eh. At saka, ari pa, oh, tinan ninyo. Oh, ari sa atin.
Oo nga. Yan, oo.
Yan, ngayon, ito. Oh, sa, sa T V five, tanda-tanda ko garne minsan. Oh, di ka, ang galing.
Mm-mm. Ayan. Ang dami.
Hmm. Meron din pala akong order na garne, oh.
Pwede na tayong mag-ano.
Ayan, oh, ang dami ko pala talaga in-order. Natutuwa ako. Ayan, ari, lalagyan natin mga pangulam. Pag kami ho kasi, ano, minsan ho, uh, nagbabaon na lang kami.
Ako.
Ayan, ang mga inay nagbabaon sa sasakyan ng kanilang kakainin.
Oo. Sa sasakyan, oo.
Ayan, meron na kami papapaglagyan.
Ay, ang galing.
Ang galing ko talaga.
Naku, pati nga ako ng pangalan niyan.
Tignan nyo, pwede na dito. Kunyari, ulam, din ang kanin.
Oo. Tingnan ako nito kadami. Pwede na tayong magnegosyo nito.
Diga ho, oh.
Ano?
Ito pa, oh, isa pa lalagyanan.
Ayan, oh. Ano kang basa din ni Belle?
Yes, Bell. Bell Food Packaging Solution.
Ang galing naman ni Belle. Ang, oo.
Talagang solusyon ito sa mga pagkain natin. Mm.
Ayan, oh. Kapag naghahanap kayo ng mga gantong produkto, hanapin nyo ang ano, hanapin nyo si Belle.
Ayan. Oh, mga baso. Ay, ano ba? Hindi pala ba?
Ayan. Hanapin nyo siya. At talaga namang, oo nga, oh, ang dami.
Are pa, inay, oh. May iba't iba pala ng ano, oh.
Naku, matutuwa si Cafe naman ito. O, tita.
Yeah, ito, inay, pang take out.
Ano yan?
Oh, na mga, kunyari, eh, ano.
Pati niya ako niyan. Ayan, kung meron kayong business, ano, kunyari, uh, parang pang mga restaurant, coffee shop.
Yeah.
Kagaya namin, meron kaming coffee shop. Lagi kaming nabili ng ganito, pang take-out box. Ayan.
Yes, kailangan namin.
Meron kami.
Kunyari, halimbawa, gusto ipa-take out ang mga pasta, ganyan.
May mga ganito.
So, At saka ito, kunyari, pag sa mga sauce, inay, oh.
Oo. Ay, oh. Ayan, oh. Tama-tama nga, take out box. No?
Yes. Ito, pag sa mga sauce.
Yan, oo.
Ketchup.
Naku, kailangan-kailangan niya ni Cafe naman.
Ang galing ko talaga. Perfect talaga ang aking pagkaka, pagkaka-order din.
Naku, mapupuri ka ni Kuya Aimon. Ang galing. Oh, ang dami.
Kaya ayan, oh, baka may gusto sa inyo ng mga garne.
Oo.
Oh, diga, naghahanap kayo pang events o kaya naman pang party.
Yes. Oo.
Pwede din ng kunyari sa inyong mga nego-negosyo, diga, why not?
Ayun na nga, kagaya nga ng cafe naman.
Bumili kayo ng mga garne.
Ayan, sa mga may restaurant dyan, mga coffee shop, kailangan nyo ng ganito, pang take-out box, pang storage, pang ano, diga, nilalagyan natin ng mga ano, ng mga, ang tawag dito?
Oh, at saka mga garne, inay, oh.
Yung mga karne, mga kung ano-ano, isda, para hindi nangangamoy sa loob ng ref.
Mm-hmm.
Dapat laging meron tayong ganitong container.
At saka ito yung ganito, fifty, fifty pieces na agad. fifty pieces? fifty pieces na agad. Oh.
Oo nga eh.
Biruin ninyo, maka, mas makakamenos kayo kasi ito ay, tinan ninyo, maramihan agad siya. Kung mapapansin nyo, five pieces, five pieces, ganyan.
Oo.
Tapos ito, ilang pieces? ten pieces. So, imagine ninyo, diga, tingnan nyo lang dyan sa yellow basket. Ayan, kapag gusto ninyo, o diga.
Ilalagay natin yung link doon para...
Siyempre, sabi nga, sharing is caring. Kaya isinashare ko din sa inyo.
Yes. Makakamura kayo pagka gantong bultuhan ang inyong bibilhin. Ang galing mo, naisip mo talagang bumili ng ganito kadami na agad.
Well, <laughs>
Kasi nga, minsan napunta kami sa supermarket o kaya sa palengke, nabili kami ng paisa-isa, padalwa-dalawa.
Tanda mo no, nung huli ho, nung tayo nagpunta ng Maynila.
Oo nga, diga, hanap tayo, gala tayo, pinabili pa natin si Mahal sa dito sa palengke, ano.
Bag, sila sa mahal. Totoo, ang galing.
Eh, ang mahal, eh, ito mura lang.
Mm.
Kasi makakamura kayo pag ganito kadami na.
Tsaka ano na siya, yung parang madamihan na agad, kaya nakakatuwa.
Kaya nga, parang wholesale eh, ano.
So, open.
Ito yung gustong-gusto ko, Queenay.
Yes, parang gano'n. Ito yung pag mga ano, pag mga may event kayo, diga kunyari, may, may paluto.
Yan. Ako, matutuwa talaga. Oo.
Ayan, o, din ninyo ilalagay.
Tama.
O, syempre, pas
Tama-tama sa birthday mo!
birthday ko, pero October pa.
Yes. Madami magte-take out. <laughs> O di ka, syempre, may handa ka.
Hirap. May Sharon.
O, may aalis, may pasyaron. O, naka-ready ka na talaga.
Tama. Dito na nga.
Ang ga-
Hayaan ninyo, gagawa ko ng video sa birthday ko kapag may nag-Sharon, ibibideo ko, gagamitin ko yung mga Tupperware na yan.
gagamitin natin si Belle.
Yung mga containers na yan.
Ayan. Ano, makapal yung ano niya, ano, yung pagka-plastic, oh.
Yes. Mm.
Ay, ang dami agad.
Maganda siya, guys.
Ilan ito? Isa, dalawa, tatlo, apat.
As in.
Ilang gare?
Na nagulat din ako sa ano. Ilan ho yan? Five pieces.
Oo. Ito. Oh, ang, ang dami niyong maiilagay.
Nagulat din ako kasi nga parang hindi ko din in-expect na ano siya, maramihan pala talaga siya.
Oh, malalim siya.
Akala ko pa isa-isa lang. Yan.
Kaya pala.
Ganito pala yung in-order mo.
Ganito na na-order ko. Teka, sumabit ang aking.
Ayun, basta ilalagay namin yung link sa Yellow Basket at kapag gusto nyo, ay siya, magsi-order na kayo.
Ay, magsi-order na lamang.
Huwag na kayo magpahuli, bumili na rin kayo ng garning bandel-bandel na. At ito ay maganda sa anumang okasyon.
Yeah.
Dapat meron tayo laging ganito sa bahay.
Yan. Ipapakita ko lang sa inyo. Yan, ganyan siya.
Ang lalim, ano, madaming may ilagay.
Mm. Madami kayong pwede mailaman din.
Pang carbonara, pang spaghetti, ah uh, yes, pang pesto, <laughs> pang ano nga to?
Chicken, mga salad, fish, pasta, pasta.
Yung ano, seafoods, ano, nakalagay dyan, nakalatag dyan sa inyong ganan.
Yeah, mga seafood. Maganda siya, maganda.
Hile-hilera yan. Hindi nyo ikahihiya yung lalagyan dahil maganda naman.
At saka ano, yung, yung quality niya, maganda talaga.
Mm. Oo, hindi malutong, ano. Tapos kung gusto nyo ng white, meron din namang black. Galing, ano.
Maganda, makapal, makapal.
Tama-tama na. Tama-tama sa iyong kaarawan. Oh, may gayaan na. May mga kutsara, tinidor na. Ano pa? Ano pang kailangan?
Grabe, parang ako magninegosyo dito.
O, isa yan.
Sa na, napadami nga pala ang aking order.
Tama na. At mm, pag gusto ninyo, puntahan nyo lamang ang Yellow Basket. I-click nyo lamang yan. Ang Yellow Basket nandoon sa itaas ng pangalan. Pangalan mo, ano? Itaas nga, di ba?
Yes, pangalan.
Oo, tama.